Excited ka nang mapasokan yung banga-banga. <laughs> o Kuya James, taga Di saan pa? ka? Iloilo, -ilo, Kuya Mar. Nasa Iloilo -ilo ka ngayon? Nasa Kabite, Kuya Mar. Anong ginagawa mo dyan? Bakit? Nag Baka nagkalat kana na naman ang lahi mo dyan. Magpalata <laughs> dyan, nailonggo ka to, ah. Ikalma mo yung tikal mo dyan. I Ilang taong ka na, Kuya James? 25, Kuya Mar. May anak ako dalawa. Mukhang di mapagkatiwalaan to si Angkol ah. At age of 25, mayroon ng dalawang anak. O, oh, ilan nanay nung dalawang anak mo? Ilang nanay yon? Isa lang, siyempre. baka mamaya, hahabulin ka nun ah. May asawa na yon. Hindi pala na kontento sa ampalaya mong maugat. Maliit daw. Ay, kaya naman pala. Magaling talaga mag-balance yung uh, pagkakataon. Kapag wapo ka, ibig sabihin juts ka. Ilang taon ka unang nakapasok sa banga 17 years old, Kuya Naku, 17 years old, guys. 6 years, years lang, nakadalawa ka na kaagad. Naku, tingnan natin, guys, kung uh, mayroong makipagsapalaran dito sa batang ito. Nako ako naghanap ng jowa, asawa na yung hanap ko kung meron eh. Biniwan oh. kasi ano, juts. Sa talaga tayo swerte sa unang asawa, sa pangalawa daw kung swertehin. Naku, paano kayang si swertehin? Eh, ang hinahanap ng mga kababaihan ngayon ay ducks at performance base. Sige lang Kuya Mar, sa, mag, ano na lang, babawiin ko na lang sa performance. Kahit oh. juts. <laughs> sa 25 years of existence na kailang jowa ka naman sa kanang buhay mo? Apat pa lang kuya. Bago ka nag-17, na kailang kang jowa ka na pala? Pang apat mm. yung asawa ko. Yung tatlo na yung nauna na pasukan mo ang mga banga, banga. Wala, Wala po. Ulo-ulo lang. <laughs> ah, kaya pala nung uh, nakachimpo ka sa banga-banga, tinodo mo na. Lang taon naman yung inahanap mo? 26 to 28. Okay na yan, Kuya Mar. Ah, kasi may hanap buhay na. Yeah. Oh, buka nga marami na namang mapipigtas yeah. na garter ngayon dito. Ako na naman, Kuya. Wala pa rin pumasok sa mga banga, banga mo? Oh, baka ayawan ko sa kanya. So, ano pong pangalan niyo po, ate, nga ulit? Rose hindi mo kasi inaalaga ng iyong rosas. nakita mo lang yung uh, guapo dito na kababayan ko. Baka sakali. Char! Naku, bakit mo kasi hindi binuksan ang dambana ng kagitingan? Kung nga uh, ikaw ang tatanungin ko, ano ba uh, most preferred mo sa isang lalaki? Ducks or Jutes? No, di ba rin nang Jutes basta magaling sa performance? Ay, Jutes ba si Kuya? So kahit green sili lang yan ate, bumubuga din naman yan. Hmm. ano bang trip mo, kalbo o mabuhok? Ay, gusto ko yung ano, walang sagabal, yung nag-aahit. Ano bang iniisip mo ate, buhok yung pinag-uusapan natin dito. yung ano kuya, walang buhok. Ah. Okay lang ako na mag-awak eh. Okay. Kaya nga, <laughs> kaya nga, wala kang <laughs> Wala ba? <laughs> three years ate, three years ka ng single. So okay. ibig sabihin na mismo na rin ang uh, makahawak ng uh, pipino. Oo, tira. Hindi, basta ano, basta maanghang. Basta medyo maanghang. Para may ah. train <laughs> Ayusin mo yung pinagsasasabi mo. <laughs> kita ate, sa ka na ba sa kamay na bakal? Hindi <laughs> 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 naman. asa ah, so continue ka lang. <laughs> kaya, kaya, naman pala malaguhit na lang ng bullpen yung kilay mo eh. <laughs> Hindi nang kasi nadidiligan. Hindi nang kasi nadidiligan. Oh no! <laughs> Giniagawa mo! Si kuya nagtilap-tilap na sa sarapas. Sa, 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 <laughs> pwede ka. <laughs> pwede kung ano, kung sakali man na magiging okay yung ano namin, o di mag-minute ka. <laughs> pwede. Excited ka nang mapasokan yung banga-banga. May sago na natin, kuya. Hoy, hindi ikaw ang may sago-sago. Lalaki yun. yun. Ate Rose, yung sa inyo, gata ng niyog. Kung sa ilong pa may ugasip ka pa ba? Baka nakailang uh, piga na yung ugasip mo. James, kung sa kasakali, open ka ba sa LDR relationship? Open naman ako, Kuya Mar. Basta pa lang siya sa... Ah, akala ko lalo na may sustento. <laughs> Patingin ng Ano? Siya pa siya talaga yun pala. O, o, okay lang sa iyo, Rose, yung may mga tatuan ng mga lalaki. Ay, dyan nga ako nata-turn on ko eh, sa may mga tatuan. Ay, wow. Iyong may mga bulitas. <laughs> Saan ba kuya? Siyempre doon sa may green sili. <laughs> Siling mapula-pula ba yan? O mas mm. brown? <laughs> yung iyong nga uh, isopagos ay unti-unti uh, na nga uh, nas nasisirado na. <laughs> may mabubuksan na ang pinto papunta sa Hello? dambana ng kagitingan. <laughs> Ikaw na talaga ate. Ang nanalo ngayon, uwi na. <laughs> Guys, may nanalo na. May natal si na May pa single dad man yan or single tito. Basta tunay. Tunay naman ako. How sure? Ito niyan mamaya. Okay, you wow. waiting. <laughs> ano ba yung tipo mo sa isang lalaki? Katulad mo. Wow! Yeah. Kailan ba uwi mo? Bakit? Excited ka naman makita ako? <laughs> <laughs> Next year. Sino Anong month? February. Ay, malapit na. May kadate pala ako dito, Kuya Mar, sa 14. 13 pa lang, magpapa-reserve na ako. Iuwi, iuwi na, kita na kita na rin sa... Rin. kita sa, ano mo, sa mama at papa mo. Kasi iuwi din kita ng ilo-ilo. <laughs> ay derecho na mas maganda kasi kuya Mar yung nagpapaalam daw sa magulang kaya nga ako iniwan kasi jots ka ma nga eh mas tama performance ako magaling wala nga din ako performance pero pag naging tayo na pagpa-praktisan kuyan bago ka umuwi eh nakadalawa ka pa si Bleng di ka magaling Tulog kasi ako nung nangyari yun ate ano bang hinahanap mo sa isang lalaki Simple lang ko ya, loyal. Basta hindi babaero. Ba... Nako, hindi mo yan mahanap kay Kuya James. <laughs> hindi malapit naman lang kay Mar pag uwi niya na lang. Ititiisin ko na lang. At isunggap na lang sa baka baka Kuya Mar. Kuya Mar. <laughs> Kuya Mar, handa na ako. Pwede kung talagang magka-match tayo. Magka Parang na-in-love na nga Ayan. ako. Eh.